You look into my eyes and felt a feeling that nothing
Ay, ang laki ng dagat. Parang kahapon lang, kita-kita pa yung mga bato doon kila Manong.
Oh yeah.
Ayan, yung tinatayuan ni Manong. May bato yan. Kahapon, kumuha kami ng tahong. Kitang-kita pa namin yung mga bato. Ngayon, umaga pa lang, napakataas na ng dagat. 6:30 ng umaga dito sa Rosario, Cavite. Grabe, ang taas. Ang taas ng tubig, oh. Parang Lito, ano ginagawa nila Manong doon? Mano-mano?
Namamansin.
Anong namamansin?
Nangangawil.
Ano yun?
Isda.
Anong nangangawil? Nangunguha ng isda?
Oh, yun ang ano, sima.
Yung tigi isang peraso lang, ganon?
Oh.
Oh.
Tingnan mo.
Pero kahapon, nung inano namin yung paa namin dyan, may mga ano, alamang ba yon?
Oo, yun. Oo, natama sa paa.
Kaso hindi kami nakakuha eh.
Hindi ko makakuha nun. Nandun yung lambat ni Ninong o pang sudsud doon.
Normal lang ba tuwing umaga mataas yung dagat?
Nalaki, naliit yan. Pag umaga, yan, pakati na yan eh. Oh.
Taas nga oh. Samantalang kahapon, <laughs> kumukuha lang, oo.
Mamaya, kita yung tinutungtungan na bato, nalabas yan. Sino yun? Bangkariti, ano? Ay, BP yan. BP yan. Macho yan.
Pero ang laki talaga ng barko dun oh.
Marami yan dito na gano'n, nagsisip-sip ng lupa. Wala yata mahuli.
Kahit mataas ang dagat, wala.
Ng eskwada.
Ito yung galing sa laot, pero may asin na yan, wala pa.
Wala, hindi yan nasinan.
Ay, ito ang hindi inaasinan.
Sinasawsaw lang yan sa alat bago ibilad.
Ayaw nila ng maalat.
Sinasawsaw lang yan sa asin bago sabay bilad, sabay banlaw. Kasi pag inasinan mo yan, naku po,
Hindi na makakain.
hindi makakain yan.
Ay, hindi naman pala tinatanggal yung tinik sa loob eh.
Hindi. Dito ka lang.
Ganyan lang pala.
At saka ano yung
Tapos kailangan maliit na kutsilyo.
Mm.
Magkano lang kilo ng ganyan, ate?
Sige.
Kapag ano.
Taga-ano lang kami. Kaya Mador, magkano ra kilo nito pag tuyo na?
Kasi yung flying fish na na-interview ko, 280 daw.
Ano lang kasi kami.
Tiyo na?
Opo.
Oo.
500?
500 na ang kilo? Ang laki naman pala. Yung ano kasi, yung flying fish ba yon?
Design ka na.
Si One nandyan.
Ha?
280.
Si One.
Wala pa.
Nagtrabaho yun?
Saan?
Saan nagtatrabaho yun?
Eh wala. Sapal.
<laughs>
May trabaho daw siya bukas ha, Monday.
Pupunta sa bahay, kakain, yun na.
<laughs> Marunong si ate. Oh.
Mabibilis yan.
Oo, kung ako yan, <laughs> hindi ba yata ako makaisa dyan?
Baka naiiwa ka pa.
<laughs> Tara, tara.
Lahat ng mga
Ma.
Salamat po.